Ayan, magandang araw, Diwata. Anong masabi mo na dahil ano, inimbitahan ka sa Senate ngayong araw na 'to?
Ay, idol.
Ayan, maraming salamat kasi umabot na ako ng hanggang Senate, Diyos ko.
Hala.
Nakapasok na talaga ako sa Senate mismo, Senate Building Philippines dito sa Pasay City.
Mm.
Dahil nakarating na doon ang Diwata Pares Overload. Naku, abangan nyo yan.
Grabe.
Um, kausap ko talaga, senador na mismo.
Eh, may ebidensya
<laughs>
Senador na.
po, may ebidensya oh. Ayun oh, ebidensya.
Uy, may invitation siya, oh.
Ayan ha, ayan oh, may sticker ako.
Sticker.
Ibig sabihin, mayroon kang ganito, nakapasok ako sa Senate.
Passes yan, eh. Passes yan, passes.
Kagagaling ko lang. So yun, maganda naman, lalong-lalo na po kay ano, ah, Senador
Ay, galing.
Panoorin sa
Francis Tolentino. Ayan, abangan nyo po sa vlog ko.
Uy.
Kikwento ko doon at i-upload ko kung anong ginawa ko sa Senate, ha? Abangan nyo yan. Ang channel ko, alam niyo, promote ko na yung channel ko sa inyo. Basta abangan nyo yung, ano, ang vlog ko.
Mm.
I-upload ko sa YouTube ko at saka sa aking Facebook page. Sa Diwata Pares Over Fan page. Ang ating YouTube chan- channel ay Diwata Pares Overload Official Account. Abangan nyo yan doon kasi i-upload ko na. Actually, naglo-loading na, ina-upload ko na siya ngayon. Abangan nyo doon. Kagagaling ko lang ng Senate mismo. Abangan nyo kung anong ginawa ko sa Senate.
Idol, yes.
Ano pang tanong?
I yes, idol, ah, napunta ka na sa Senate ano? So, ito ba willing ka ng, ah, tumanggap ng, ah, endorsement para sa mga kandidato ngayon na mag-eeleksyon?
Alam nyo ba, Diyos ko, di ba sinabi ko na yun, lahat ng paraan, lahat ng way na pwede akong kumita ng pera, maging practical tayo. Why not? Di ba?
Mm.
Kung sino man ang suportahan natin, makakatulong sa akin, makakatulong sa kanila, magtulungan, bakit hindi, di ba? Ganun lang naman eh.
Ito ba idol open sa mga, ah, sa lahat sa lahat?
Sa lahat. Yeah, sa lahat.
Walang kulay, walang ano, ah.
In generalize lahat. Kung ano man yung tulong na magagawa ko sa pamamagitan ko, anong tulong na magagawa nila sa akin, bakit hindi?
Ah, okey.
So open tayo sa lahat.
Anong pakiramdam yung first time mong nakapasok sa loob ng Senate?
Ang saya, di ba? Kasi dati sa labas lang ako nagtitinda ng Senate na never pa talaga ako nakapasok dyan.
Yes.
Ngayon napasok ko na talaga at hindi lang yun ha. Ako talaga ang pinapunta nila. Di ba? Nagpapasalamat ako dahil dati, <laughs>
Talagang ini eh, talaga sila pa nag-invite sa'yo talaga.
di ba? Nagulat ako, pinapapunta ako sa Senate, oh, di ba? Ang, ang malaking uh, karangalan ko yan sa buong buhay ko. Diba in my in my life history, di ba? So yun.
Imaginin mo dating nasa gilid-gilid ka lang ng Senate ano?
Dati pinapaalis sa gilid ng Senate kasi nagko-cause ng traffic daw.
Oo.
Sabi nila, pero hindi naman. Hindi naman talaga.
<chuckles>
So ngayon pinatawag na nila talaga ako doon para papuntahin. Talagang di ba? With matching proof, abangan sa vlog ko.
Mm.
Tapos ito, Yung passes natin ito.
Katunayan.
Hindi ko muna tatanggalin.
Katunayan
<laughs>
Mm-mm.
na
Katibayan niya na galing talaga ako doon.
Idol, sino yung mga sumalubong sa'yo sa Senate?
Siyempre yung mga ano, yung mga tao doon. Kasi di ba hindi ka naman basta-basta makakapasok sa Senate.
Mm.
So, siyempre may appointment naman tayo, nakalagbok tayo doon.
Oo.
So, sinalubong tayo ng mga staff ng Senate doon kung saan ako naka-appointment. So, yun, ang saya.
Kay Senador, ah, Tolentino lang?
Francis Tolentino. O, mabait siya kausap. Abangan niyo yan kung anong pinag-usapan namin, i-upload ko sa vlog ko. Sa Diwata Pares Over Fan Page, doon ko unang i-upload yan.
Oh, wow. Mhm.
Tapos, uh, sa YouTube channel ko naman, Diwata Pares Overload Official Account. Doon yan makikita una. Ang dami kasing fake account. Paano ba mawala yung mga fake account na nagpapanggap na ako kung, kung saan mas marami pa silang followers kaysa sa legit na account.
Oo.
So, yan lang.
Mhm.
Kayo mga ano kayo ha, yung nagpapanggap na ako, gumawa ka ng sarili niyong content. 'Di ba?
Correct, correct.
Baka mamaya ang ending nito, uh, ako pang magkaroon ng restriction, ako pang makopyright, ay akong original.
Mm. Yes.
Kaya, 'di ba, ano na?
<chuckles>
Madam, narinig ko na pupunta ka ng Bacolod. Kailan ka makakapunta doon?
Well, hindi pa. Pag-usapan pa yan kung maging final na yung Bacolod ko, di ba?
Mm.
Pero pag pumunta ako dyan, maganda dahil ang kasama ko mga senador, senador, hindi naman mga, matutuloy yung Bacolod ko, ang magiging kasama ko, siyempre si Sir Francis.
<laughs> Mm. So yun 'no.
Senator, Senator Francis. Pero yun nga, pa-finalize pa namin kung uh, matutuloy ba ako, uh, deal ba ako. Siyempre, agree akong akong tatanungin mo dahil nga, di ba, chance at opportunity, opportunity ko na yan sa buhay ko.
Yes.
Masaya yun.
Mm, hmm.
Di ba nga? So, yun.
Yung mga sinulog yun.
Correct. So yun.
So, kain muna ako, ha?
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ano pa? May nagpa-picture. May nagpa-picture naka iPhone fifteen.
Ay, si Sir, taga-Senate oh.